So ayan, good morning everyone. So ayan, papunta tayo ngayon ng Lusacan, Tiaong, Quezon. So kasama natin ang ating TSRC. So lagi akong nalilito doon. So pagpasensyahan nyo na ako. <laughs> Tara, samahan nyo kami sa aming biyahe at pupuntahan natin ang Team Lipa. So ayan, nandito na tayo sa Lipa. <laughs> And so ayan, dito na po kami Lipa. Nasa likod natin ang ating TSRC. At ayun, as usual, nasa unahan po tayo dahil nga po alam natin yung lugar. Tayo yung mamaya ang nasa unahan natin yung isa nating marshal. Kasi ang alam ko ay hanggang Padre Garcia and hanggang San Antonio. Yon, pwede tayong mag spearhead hanggang San Antonio. Paglagpas natin ng San Antonio, olats na. Di ko na alam yan. <laughs> So, ayan, at kumusta ba ang lahat? O, kumusta? Kumusta yung mga Valentine's nyo? Oy! Ayan, sana po habang nanonood kayo ng ating video ngayon, ay nasa maayos po kayong kalagayan lahat. Masaya po ang inyong mga puso at kung hindi man at may pinagdadaanan tayong problema, lagi lang pong nating tatandaan na pwede nating itaas sa Diyos lahat ng ito. So ayan na, thank you, thank you so much everyone. Also, I wanna thank you all Team Guruto na laging napaka-supportive. Team Yaw Yaw. At yan, Opa Benji, happy birthday to you. Ba, ano nangyari sa kanila? Bakit ang bagal? <laughs> Ito yung takbo talaga namin ng TSRC, medyo slow-slow lang kami. Ano lang talaga.
So yan, nagbablog din yata si Kuya. <laughs> And so yan, at woo! Sarap talaga ng ganito sa feeling yung alam mo yung nakaka-rides ka. Pero nakalimutan ko, nagsha-shoutouts nga pala ako yan. Team Yaw Yaw, also Team Lagalag Motovloggers, mga paps, yan. Mga idol, miss ko na kayo. Tagal-tagal na din ang huli-huli tayo nagkasama-sama. Pero si Ray Motovlog, madalas ko naman siyang nakikita, no? So, at ayan. Woo! Sa sobrang lamig, hindi gumagana yung utak ko, puta na. <laughs> Ayan, shoutout kay Kuya. <laughs> Aray ko. Kaya atay na. Hindi talaga gumagana. Baka makalimutan. Babe, Eric, love you, love you. I turn to you. And so yun guys, mahaba-habang biyahe namin for today's video. So, update ko ulit kayo mamaya. Ayan, sheesh. And so yun, on the road na po tayo. Ah! Ah! <laughs> Grabe yung ungol ah. Yung ungol ah. Oh! Sheesh. Yung sarap. <laughs> Ang sarap. <laughs> Ano nangyari sa akin? <laughs> Oh my God! Ang sarap daw. <laughs> Hindi talaga namang ano. Talagang kapag ka, yung alam mo yung nagagawa mo yung nagpapasaya sa'yo, ang sarap talaga, ano? <laughs> Nagagawa yung nagpapasaya, atay talaga, oh. So ayun, nandito tayo kasi may marshal na tayo sa unahan, bahala na siya doon. <laughs> Kaya niya na yan. Kahit alam natin yung daan dito, so, kaya niya yan. <laughs> Ay. Di ba truth naman na kapag nagagawa mo yung mga bagay na gusto mo, yung nagpapasaya sa'yo. Ah! Oh my God! <laughs> Ang dulas ng daan na yon kasi medyo naka ano siya, yung meron siyang parang lubak ganon. So yan, ito yung mga gantong takbuhan, yung mga 60, 80, kasi ito lang naman ang kaya ng motor natin. Isang beses pa lang ito naka 100. <laughs> Ayan na. Ang sarap. <laughs> Natatawa ako sa ano ko eh. <laughs> Masaya lang daw. Diba? So tara, samahan nyo kami at music po muna tayo.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Oh my God!
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours.
Oh my God. So, yan. Hindi ko alam kung nasaan kami, pero ayan na. Dire-diretso pa rin ang ating ride. So, medyo masakit na yung mata ko kasi. Whew! Hindi ko sanay na nakasarado talaga yung lens ko. Alam mo yung parang nasusuffocate ako, hindi ako makahinga. Ganon, yung pagka nakataklob yung lens ng helmet ko. Hindi talaga ako makahinga. So, ayan, lampas na po tayo ng San Antonio. Hindi ko na alam kung anong lugar na ito. Malamang part na po ito ng Rosario. Hindi ko sure. <laughs> Ah. <laughs> Oh my God! Ayoko nang magsalita. Sobrang ginaw kasi kung ano-ano yung lumalabas sa bibig ko. <laughs> Iba daw yung vibes kapag ka, ano, kapag masaya yung tao, tumatawa, kahit ano, Diyos ko, baka hindi na ako masaya, baka naluluka na ako. <laughs> Giatay na. O, diba? Yun na nga lang, nagsasalita kang mag-isa dito sa loob ng helmet. Wala ka namang kausap. Diba? Kaya parang baliw ka na. <laughs>
Tanga talaga.
So, ayan, hold on, hold on. Ah! Hold on, hold on. Oh my gosh! Ayan. Ang alam ko, malapit na po tayo. Ah. Ang alam ko, malapit na tayo. So, ito po ay bayan ng Tiaong. Ah, Tiaong ba? Oh, I think it's Tiaong. Tapos, Lusacan siya. Oh my gosh. Di ba nakarating din, oh. Ang sarap kaya, medyo, hindi naman siya long ride kasi ano lang naman din siya.
Pero ito yung pinakamalayong naging ano namin, charity ngayong taon kasi karamihan siya puro malapit lang. Yung mga susunod ko po na charity, malapit lang din siya, Tanauan. Next week, Tanauan tayo. Dalawa po siya. Dalawang Tanauan yung charity natin sa linggo. And hanggang doon na lang talaga yung kaya natin kasi wala na tayong budget ba. Talon-talon. Naiihina ako! <laughs> Naiihina talaga ako. Gitiis-tiis ko lang ba? Kasi na, Diyos ko naman, giatay na. So, ayan ha, hindi ko alam kung anong club ito. Oh, ang ganda ng Lady Rider, oh. Diba? So, ayan, ito na nga tayo. Dito na, dito na. So, ayan, kung makikita niyo yung ating mga bantay. <laughs> Ay, nakarating din, no? Sana may CR dito, no? <laughs> Nagtanong daw, may CR dito? <laughs> Aray ko. <laughs> Grabe yung tinanong yung bata. <laughs> Nahina kasi ako. Oh my God, oh my God. Tapos yung daan pa parang vibrator ba? <laughs> Oh my God, Eric. It's really your fault. <laughs> Yung daan daw parang ano, dug-dug-dug-dug, ganon. <laughs> Ang kulit eh. <laughs> Yan, ganda umaga po. So, yan na. Gipasok-pasok tayo dito. Hindi ko alam kung bakit. Kung bakit. Oo, Lakay Lakandula, nandito siya.
Yan ang ating mga ano, predators. 'Di ba? Ang cute ng helmet nila. Gabok! Shush. Okay, saan kami mag-park? Di pwede baka kaya to dito. Yan, oh, isiningit. <laughs> Isiningit, giatay na. So, yun yata yung mga kasama. Yan, oh. Ang ating bagong atin si Lope, si Kuya Bote, at ang ating head marshal na si Kuya Mark. Kuya Mark Motovlog. So, tara muna, patay muna tayo. Update ulit ako sa inyo later. So, yan, nandito na po tayo sa event. Kasama ang ating mga <laughs> aray ko! <laughs> Oh, ayan, Lakay Lakandula, oh. Ayan, shout out, oh. Baka naman, kanyang Facebook page, Lakay Lakandula. Huwag niyo na rin kalimutan, papollow na rin mga tropa. Sino pa? Ay, di Tatay Ikot. Oh, hello! <laughs> Ayan, kasama natin mga kasama. At hanapin natin yung may mabenyo din eh. Ayan. So, ayan. Parang si Rasta eh, oh. Oh, Ras naman na.
Hindi ko na kailangan ng maskara.
Ayan.
Natural lang, pwede na.
<laughs> Ang cute. Oh. <laughs> Nang kalkal ng ulo ng iba.
Shout out!
<laughs> Yan, shout out. Shout out, anong pangalan ng club mo? South Luzon Rush Riders Club Philippines. Sorry, burol po talaga ako sa car. <laughs> So, ayan, mag-ano lang muna ako din para ikot lang ako. May nakita kasi ako din ng naka-ano. Eh, ewan ko baga kung ano yun. So, yung mga yan. Sila po ang ating beneficiary for today. <laughs> Ang kulit. <laughs> Ayan sila kuya. So, grabe ang init dito. So, ang daming magagandang babae. Hingi tayo ng PTH para sa ating pasyente. Yan, kay kuya. Salamat po. Salamat po. Ayan. Salamat po.
Yan, konting PTH lang po para sa aming pasyente. Okay na po. Salamat po. So, ikot lang tayo. Konting PTH lang po. Salamat po. Nag-ikot daw ako. <laughs> Grabe. Konting PTH lang po para po sa pasyente namin.
Magkano daw po?
So, yan sila po ang Motorcycle Assistance and Public Service Riders Club. So, yan, shoutout po sa inyo. <laughs> Salamat po. Salamat po. Ayan na, sina ano, Pikachu. Salamat po. Ayan, salamat po na marami.
Ang ating bagong baby Pikachu. Where's the baby Pikachu?
So, ayan, iikot tayo.
Where's the baby Pikachu? Hi, ma'am.
Hello po. Pre, ikaw na lang mag-camera sa akin. Ayan.
Ma'am.
Tama yan yung mga picture. Salamat po. Konting PTH lang po. Salamat po. Salamat po ng marami. Magkaiba po. Kami po yung PSIC Club. Salamat po. Okay lang po. Ayun na, tara na. So, yun na, tara na po at ito na ang ating ano. Tara, okay na. So, ayun, tayo na po yung kasunod at ayan, makita natin sa ating likod. Sila po yung ating beneficiary for today. Ayan. So, tara. So, yun po, nakapag-charity na po tayo for today's video. So, ayan. Susundan lang natin itong mga to kasi sila alam na nila kung saan kami punta. So, ayan, bahala na sila. Susunod na lang tayo kasi hindi natin alam. So, ayan at yan po yung ating mga charity rider at pauwi na tayo.
Maraming salamat po sa inyo at God bless po bawat isa pong grupo sa atin. Ingat po kayo lahat.
<laughs> Una na kami! Pauwi na kami! Naghihintay kami mga asawa. <laughs>
Nakakagigil ka.
Eh, mga kasama namin. <laughs> Ge, ge, ge. Ge, ge, ge. Ay! Una na po kami! Sige pa, sige pa. Una na po kami. Una po. Una po kami. Ingat po! So, yun. <laughs> Naharang tayo doon. <laughs> Huh. Ah, grabe, grabe, grabe. Ah. <laughs> Grabe yung ano. Sorry na yung dalawa. Ay, late naman kayo. Ay, late, late kayo. Late. Ingat, ingat. Puta. Sumayaw yung gulong ko. Sumayaw yung... Tayo na naka. So, yan at tara, samahan nyo kami. Road trip naman po to. Ayan, kila kuya. Bye-bye po. Ayan.